Saan kayo, officer?
Dito, na-assist ko lang yung sinabihan mo.
Nandito ako sa kwan, lokasyon ng... Wala akong kasama dito, officer.
Sige lang, sir. Proceed mo lang siya, sir. Kausapin mo lang, kausapin mo lang.
Good evening po, sir. Sir.
Nakausap tayo. Mais ka.
Oh, ano yun?
Magandang gabi, sir.
<laughs>
Anong maganda sa gabi?
Bakit? Pangit ba sa gabi? Bakit pangit ba gabi mo, sir?
Sige na.
Eh, pangit yung nakikita ko, eh di hindi maganda yung gabi.
Mas pangit ka, sir.
Anong mas pangit ka? Ikaw yun.
Ikaw din, pangit ka rin.
Oh, kapatid, o tinatawag tayong pangit kapatid.
<laughs>
Uy! Sino pa nga?
Oh, napabalitaan kasi dito, may nanloob dito, uh, mga bossing.
Lasing ka ba? Lasing ka ba?
Lasing ako, lasing ako.
<laughs> Uy, tangina ng pulis na to, lasing ng duty kapatid.
Tangina mo rin, ah, tangina mo rin. Huwag mo akong pagsasalitaan.
Uy,
Pulis ako, konting gala, konting
Uy!
tala mo,
respeto.
Wait lang, wait lang. Wait lang, boss.
P PO one ka pa lang.
Wait lang, boss. Wait lang, boss. Wait ka nagmumura, boss. Dapat hindi ganyan. Uy!
Putang ina nyo, mga bobo! Bobo! Tangina nyo, ah.